Yun! Good morning mga kapadyak, mga boss. Woohoo! Magandang araw sa inyong lahat. Sa ngayon, mahaba-habang long ride ang gagawin natin. Woohoo! Magkakalabarzon loop tayo! Yun! So ngayon, may meet up natin kasama natin sa Olivares. Bali tatlo kami mga kapadyak. May meet up natin sila sa Olivares Biñan. Doon ang meet up natin. Si Boss Ricky at saka si Boss Eddie Boy. Yun, may meet up natin sila sa Olivares mga kapadyak. Woohoo! Sana matapos namin, maikot namin yung buong Calabarzon. Bali, target namin 3 days na ride to mga kapadyak. Kaya may dala akong gamit. Kompleto na dyan. Package na yan mga kapadyak. For 3 days ride. Yun! Siya, mamaya na lang. Yun! <laughs> So, dito na mga kasama ko mga kapadyak. Ayan, si Kuya Ricky. Si Eddie Boy. Bali, umpisa na tayo ngayon. Padyak ng Calabarzon Loop. Dito na tayo umpisa. Yung last na sabi ko. Ako na muna. Mauna no. Siya, sige. Siya, mamaya na lang. So, ayun na nga mga kapadyak. Tatlo na kami. Kompleto na. Bali, tatlo kami magkakalabarzon Loop ngayon. Si Boss Ricky at saka si Eddie Boy. Yun! So, start namin na Biñan. Ride off natin ay 1 AM ng February 25, 2021. So, yun! Alabang na kami mga kapadyak. Woohoo! Nasa Alabang na po. Bali, kakaliwa kami dyan para makapasok kami sa daan papuntang Zapote. Dito na po tayo sa Alabang. Bali, kakaliwa kami dyan. Woohoo! Siya, mamaya na lang mga kapadyak. Kakaliwa muna tayo dito. Star Mall. Oh, woohoo! South Mall. Update lang, nasa South Mall na po kami.
Nga pala, kasama ko si Boss Ricky. Kasama din natin yan nung Pagudpud ride natin. Pati si Boss Eddie Boy. Tatlo po kami. Bali yung isa lang yung hindi nakakasama ngayon, yung kasama namin sa Pagudpud dati. Woohoo! Siya, mamaya na lang mga kapadyak. Sarap mag-ride ngayon. Kukunti pa yung sasakyan. Sinasamantala namin. Kasi pag madami na, mukhang nakakatakot na yon. Maya-maya na lang. Woohoo! Yun, mga kapadyak. Medyo maliwanag, kaya nakapag ano tayo. Nasa Kawit, Cavite na po kami. Time check. Okay po. 2:30. Woohoo, sakto. 2:30 ng madaling araw mga kapadyak. Kawit, Cavite na kami. Bali, tuloy-tuloy na to hanggang Naic. Tapos akyat ng Kaybiang Tunnel. Woohoo! Yun, no? Woo! Dito na kami mga kapadyak. Sa unang picturan bago makarating ng Kaybiang Tunnel. Woo! Ang Puerto Asol. Woohoo! Picture lang kami mga kapadyak. Mukhang nabigla kami dun sa ahon na yun. Recover na rin. Woo! Picture picture. Yun mga kapadyak, nasa tunnel na po tayo. Madilim pa. Woohoo! Kaybiang Tunnel, time check. 5:50 mga kapadyak. Nasa Kaybiang na po kami. 5:50 ng umaga. Bali, dito tayo almusal? Dito na? Almusal tayo? Ha? O, dun sa kabila. Woo! Kaybiang Tunnel mga kapadyak. Bali, na-vlog ko na rin to nakaraan. Kung napansin nyo, papanood na lang sa mga hindi pa po nanonood. Tsaka sa mga bago po dyan, pa-subscribe na rin po at saka pa-click na rin ng bell button para lagi kayo updated sa atin mga long ride. So ngayon nasa Kaybiang Tunnel tayo. Bali, pahinga na lang muna kami dito, recovery, tapos mag-aalmusal kami mamaya doon. So, siya, mamaya na lang mga kapadyak, picture muna.
Woohoo! Tunnel na ulit! Woohoo! Dumaan na kami sa tunnel mga kapadyak, mga boss. Hanap kami ng makainan mamaya dyan. Almusal na rin. Yun mga kapadyak, kukunti pa lang ang tao dito sa tunnel. Kaya kakain na rin kami dito. Yan, dito kami mga kapadyak mag-aalmusal. Malapit lang po sa tunnel, ayan. Yun, kain muna kami mga kapadyak. Yun mga kapadyak, boundary na po kami ng Batangas. Yun no. Province ng Batangas mga kapadyak. Bali yun, aakyat na po kami. Aahon na po kami. Taga Batangas na po kami mga kapadyak, mga boss. So mamaya na lang at aakyatin muna namin to. Mahaba-haba rin na ahon to mga kapadyak. Siya, mamaya na lang. Yun. Dito muna kami mga kapadyak. Recovery na rin. Pico de Oro na po. Time check, 7:30. 7:32 na po ng umaga. Nasa Pico de Oro po kami. Bali recovery na rin. Tsaka may aahonin kami dyan. Yun! Para makababa kami ng Nasugbu, Batangas. Mamaya na lang. Ganda ng view mga kapadyak. Woo! Sarap magbike. Papakita ko lang sa inyo ang view mga kapadyak na napakaganda. Sari-sari view nakikita natin. Umpisa pa lang po mga kapadyak. Mahaba-habang ride to. Mas marami pa tayo makikita mas magagandang view pagdating ng Quezon. Tapos sa Batang, pagdating ng Lucena. Yun! Siya, mamaya na lang, lang, lang.
Yun mga kapadyak, bali dito tayo. Kakanan tayo dito para madaanan natin yung daang langit na sinasabi. Pag dinaretso yan, patag siya, papuntang Nasugbu din po yan mga kapadyak. Pero dito tayo, kakanan tayo para madadaanan natin yung Kawayan Cove at saka yung Canyon Cove mga kapadyak. Baba natin ay Canyon Cove na po. Yun, siya. Sige mga kapadyak, kakanan na kami dito. Maahon nga lang pero kaya naman yan. Kakanan na nga kami mga kapadyak. Mahirap-hirap ang ahon dito. Yung sinasabi nilang daang langit. Pero kakayanin natin yan. Time check mga kapadyak bago kami kumanan. 8 ng umaga, sakto. Alas 8 na po ng umaga mga kapadyak. Paakyat kami ng sinasabi nilang daang langit. Woohoo! Siya, mamaya na lang. Yun. Mga bikers. Kaya taga rito eh.
Balayan po. Hello po.
Shout out muna.
Shout out! Shout out po sa mga tropa ko.
Yun.
Shout out sa mga girlfriend ko. Shout out po.
Yun. Ride safe, ride safe ah. Ingat, ingat.
Ingat po.
Mga bikers na kasalubong namin. Ito. Bumigay tayo ng sticker natin. Taga Batangas sila. So nagtanong kung saan ang ride. Kaya sabi ko magkakalabarzon loop. Yun. Siya, mamaya na lang mga kapadyak. Whew, natapos din ang ahon mga kapadyak, mga boss. Kaya sinasabi ng iba, pag may ahon, may lusong. Ito na yon. Woo! Makakabawi na rin. Lusong na to mga kapadyak. Yun, no? Yun! Tigil tayo dito, Kawayan Cove. Picture tayo sa Kawayan Cove. Kawayan Cove Cove. Yun mga kapadyak, mga boss. Kawayan Cove na po kami. Napakaganda ng view. Yun, no?
Yun mga kapadyak, tapos na po kami magpa-picture doon sa Kawayan Cove. Ang baba na po nito ay ano, Canyon Cove na po. Tapos diretso na sa Nasugbu, Batangas. Baba na po lahat to. Kakatapos lang po kasi namin umahon, kaya babawi kami ng luto ngayon. Yun! Okay lang, lang, lang. Yun, simbahan ng Nasugbu mga kapadyak. Ito mismo yung bayan ng Nasugbu, Batangas. Yun! Kain muna kami mga kapadyak, mga boss. Woohoo! Kain muna. Pampalakas. Yun, tapos na kami kumain mga kapadyak. Gatsi na kami. Bali, padyak na kami papuntang Calatagan. Arko ng Calatagan mga kapadyak. Yun, mamaya na lang ulit, ang init. Yun no. Nakaset up na. Okay na. Padyak na. Mamaya na lang mga kapadyak. Time check. 11, sakto mga kapadyak. 11 ng tanghali kami umalis dito sa Nasugbu. Nakakain na rin. So maya maya na lang mga kapadyak sa update. Woohoo! Yun. Umahon kami dito sa Lean, Batangas mga kapadyak. May nakasabay kami mga bikers. Yun no. Woohoo! Ay, lakas. Ahon pala dito bago makarating dun sa arko ng Calatagan. Woo! Ahon muna kami. Ang init mga kapadyak. Napakainit. Time check. 11:40 ng tanghali. Woohoo!
Yun, mga kapadyak, dito na nga kami. Nakakaliwa kami dyan, pero papapicture lang tayo dun sa...
Tapos, babalik dito.
Tapos dito kami mamaya, papunta ng Calaca, Lemery, Batangas sa Taal. Woo! Ngayon magpapapicture lang kami dito sa may arko ng Calatagan mga kapadyak. Time check, sakto, alas 12 mga kapadyak. 12 o'clock ng tanghali. Nasa Calatagan na kami. Yun! Woohoo! Picture muna kami mga kapadyak. Narating din kita, Calatagan, Batangas. Woohoo! Okay mga kapadyak, time check, 12 ng tanghali, sakto. Yan no. Woo! Picture muna, napakainit. Isang oras. Galing no. Sabi ko isang oras eh na. Woo! Galing Nasugbu, Batangas. Ang hula kami kanina, nasa na mga 12 nandito na. Sakto mga kapadyak. So, na, picture muna kami. Yun! Nakakanan na kami doon mga kapadyak. Bali, way na to papuntang Balayan. Balayan, Batangas, Calaca, Lemery, Taal. Yun, pati pa Bauan, Batangas na para makapasok kami ng Batangas City. Yun! Woohoo! Naggasolina na rin kami doon mga kapadyak. Nagpalamig. Tapos yun, padyak na ulit. Napakainit. Pero kakayanin. Woohoo! Siya, mamaya na lang ulit. Bali yung padyak namin ngayon ay papunta na ng Balayan, Batangas. Update na lang mamaya mga kapadyak, mga boss. Woohoo! Yo mga kapadyak, nasa Taal na po kami. Taal Simbahan. Tsaka na-vlog ko na po yan, pero dadaan pa rin kami para makapagpa-picture sila. Woohoo! Dito na po yun, Taal na po kami. Recovery na rin po. Time check, 3:20 po ng hapon. Dumaan sa Taal. Woohoo! Yun! Bauan, Batangas na nga tayo mga kapadyak. Time check, sakto, 5 PM ng hapon. Nasa Bauan, Batangas na tayo. Malapit na tayo sa Batangas City mga kapadyak. Woohoo! Shout out nga pala sa kumpare ko na taga Bauan, Batangas. Paring Philip Ilagan. Woohoo! Shout out sa'yo! Dito kami sa bayan nyo, makikiraan lang. Woohoo! Yun! Yun! Bauan na kami mga kapadyak. Mismong bayan ng Bauan.
Yun mga kapadyak, Batangas City na po kami. Time check, 5:55, mag-aalas 6 na po ng gabi. Bali, kakaliwa kami dyan para makapunta kami ng Ibahan, Batangas. Tsaka dun sa Ibahan, Batangas, doon kami tutulog mga kapadyak. Doon namin tatapusin yung day 1 namin. Woohoo! So mamaya na lang mga kapadyak, pag nandun na kami sa Ibahan, Batangas. So mamaya na lang. Mga kapadyak, kain muna kami. Kain muna kami dito, tapos tulog na. Kakain lang. Yun na nga mga kapadyak, bali dito ko tatapusin yung day 1 na ride namin. So check up na rin sa bike para bukas ride out na naman. So yan na nga, dito kami banda sa may bukana ng Ibahan, Batangas. Kaya dito kami magpapahinga. Siya, tulugan na mga kapadyak, bukas na lang.